Good morning guys. Uh, ready na tayo. Magbukas tayo ng tindahan natin ngayon. Maano ng oras natin. Ah, alas singko na ng umaga. Kaya kailangan na natin magbukas na ating tindahan. Good morning sa inyo mga kasari. <clears throat> Namamalat pa tayo. Kagigising lang natin kanina mga four thirty. So alas singko na at tayo ay magbubukas na ng ating store. At samahan niyo ako mga kasari sa pagbantay ng ating tindahan ngayong umaga. Pero habang nagbabantay tayo, tayo ay magluluto pa rin ng almusal ng ating estudyante. At yan mga kasari ang sara ng aming tindahan. Yan lang. Ilalagyan lang namin siya ng ayan, yung kandado. Kandado ba tawag doon? Dito kasi sa amin ay kandado. Lock. Ayan lang mga kasari. Ayan. Tapos nilalagyan namin yun ng plastic sa uh, labas para kahit umulan, hindi magano ma, hindi pa pumasok yung ulan dito sa amin kasi may nakaharang naman na plastic. Wala pa tayong panggawa ng gate na bakal. So yan na lang muna mga kasari. At uh, good morning sa inyong lahat. Gising na ba kayo? At dito sa tindahan ni Ening ay alas singko pa lang gising na kami. At nagbubukas na. Kasi may ano pa eh, may mga customer na <clears throat> uh, bumibili ng mga ano nila, ng mga pangalmusal nila. So kailangan natin magbukas na maaga. At may kasabihan tayo na daig ng mas maagap ang taong masipag. Kaya ito na tayo ngayon. Magbukas tayo mga kasari. Pero hindi ako magbubukas niyan. <laughs> Hintayin ko si Mister na siya yung magbukas kasi hindi ko abot yung ano, hindi ko abot ito. Kasi yan, inaakyat yan doon sa taas. Hindi ko yan kayang i, ano, iabot doon sa sinasabitan niya. Kaya hintayin na lang natin siya na siya na yung magbukas ng ating tindahan. At ang ating tindahan ay ready na. At yan mga kasari, tingnan nyo ang aking mga noodles. Bungi-bungi na siya mga kasari, pero next week pa ang ating delivery niyan. Minsan kasi uh, mabili, minsan naman hindi. Yung kinuha ko lang nung nag-deliver sila dito sa akin, ay tig isang dosena, pero ayan na ang resulta. <laughs> Ngayong week mabili yung sa akin yung ano, yung noodles. Siguro kasi nga maulan, kaya maraming bumili. Pati yung ating birch tree.
Yung ating birthday mga kasari ay ayan na lang. Pero ang dating niya ahente ay sa Martes pa. Next week, ano pala ngayon, Huwebes. So, kailangan natin bumili niyan sa grocery. Sayang nga eh. Kasi may natira pa akong tatlong dosena nung nag-deliver sila kaya hindi ako bumili. Kasi ang akala ko ay aabot siya pero hindi na pala umabot. At itong ating solo na family sardines, yan na lang ang natira natin. Marami-rami pa naman ang ating dilata mga kasari. At sa ating mga sabon, may delivery tayo mamaya ng sabon na powder at saka bar. Zonrox, marami ang wala. Kailangan na natin bumili ng Zonrox. Yung itlog natin, uh, ngayong araw ay Huwebes, may darating tayong itlog ngayon. Kaya don't worry, marami tayong uh, itlog mamaya. Pero mukhang kukulangin tayo ngayong umaga ng itlog. At dito sa ating mga toyo, suka, medyo may laman pa naman. Sa ating chichirya ay bungi-bungi na rin. Ayan o. Ang ating mga dingdong, konti na lang. Kaya kailangan na natin makabili sana. Kung mayroon tayong driver mamaya, kung hindi uulan sa hapon, pwede tayong umalis. Pero pag umulan, ay nako, maghintay pa tayo ng ilang araw bago tayo makapamili. Sana lang makaalis ako mamaya para madagdagan natin ang ating paninda. At hanggang dito na lang mga kasari ang aking update sa inyo ngayong umaga. Magandang umaga sa inyong lahat. At kayo ay mag ayos-ayos muna doon sa loob at habang wala pa namang masyadong customer ay magluluto muna tayo ng almusal para mamaya ready na tayo pag nakakain na. Kasi pag mga six o'clock medyo uh, busy-busy na dito sa may tindahan. So hanggang dito na lang mga kasari. Good morning! Sa mga hindi pa nakasubscribe, baka naman pwede kayong mag-subscribe at mag-like at mag-share ng aking mga video. At God bless sa inyong lahat. Bye-bye!